Ito na yung hinihintay po ni Apong kanina. Mabalinan! Gusto na itang?
Mo dito.
<laughs> Hapunan. Kasi dito po kami kakain ng mga kapatid ko, saka si Apong mamaya. Yung aking lulutuin. Alimango. Saka sasabawan ko lang po naman po itong ulo ng tuna. Yung iba, andun pa sa kabila. Pinaluto ko na po kay tita para mas mabilis kasi hindi ko naman masikaso lahat. Lalabas ko na lang mamaya. Medyo hapon na ho. Doon na ako sa loob magluluto. Hindi na kayo magpapasilab doon sa... Ay, natanggal. Papasilab sa labas. Ba't naman natanggal yung sipit niya? Wala akong yelo, kaya ganito ko na lang siya papatayin. Tinatabi ko itong buto ng kalabasa at itatanim daw. Sabay na po, para mas mabilis. Yung tuna, yun, kasya. Itong ating alimango. Binuksan ko lang po yung kanyang likod para pumasok yung kanyang lasa. Huwag natin itong gulay-gulay para isang kuluan na lang. Saka gata, yan. Kinuha ko na lang po na isang pigaan. Kuha lang po tayo ng siling panigang. Lagay natin itong sili. Saka ito naman, pampaasim po, kalamansi. Okay na to. Palalaputin ko na lang yung sabaw. Kakain na. Tan, mangan tayon. <laughs> Ito na yung hinihintay po ni Apong kanina. Dito na kami kakain sa labas habang maliwanag pa ho. Eh, meron po tayo ditong pandagdag na dalawang lechong manok. Eh, ito yung gusto ko. Yung paksiw po na dilis. Ay, napakasarap niyan. Meron tayo ito, kanin. Anong laman ng mga dala nila? At saka ito po yung ating kinamatisang ulo ng tuna. Oh, ano pang hinihintay? Sit down, let's sit down and let's pray para makakain na. Inulit-ulit niya. <laughs> Hindi na daw siya mag-uulam ng iba, basta yung isang sipit na lang <laughs> daw sa kanya. Kanina pa hong umaga niya binibili niya nung nakita niya nga na bumili ako. Okay, sige. Sipit daw. Ay, Tay. Aw. Mabalinan. Gusto na itang?
Mo dito.
<laughs> Apo, kenka agyamankam kanen mi inaldaw itdem. Amen. Okay, atak. Adda sago, okay kanyam taning at. Grabe yun. Taba. Kapal ng aligi. Oh, ito, ito. Ito po yung kanyang sipit. Ang laki. Oh. Big bite. <laughs> Sawsaw mo dyan, oh. Si Apong. Talaga. Ay, di kami na nilaman na pa, di kaninyo. Awang kargana daytan. Ito po, yung ating hapunan. <laughs> <laughs> Matamaan ng camera, tabi-tabi po. <laughs> Yan, pinababa ko na po kay Mrs. yung camera para makakain na din siya. Big bite, nanay. Ito po, ang apat na henerasyon ng Kanayon or Team Agustin. Si Apong ho, ang unang henerasyon, ang lola, si tatay, at saka yung kuya ko po. Ayan, siya po yung panganay namin. Ito po yung sinundan ko. Mga teacher din dito sa bayan po namin. Ako yung pangatlo at saka yung bunso ho na yung babae, paparating pa lang sa susunod na araw. At susunod na henerasyon nga po, ito naman yung mga anak ko, ang ikaapat na henerasyon po ng Team AgustinTV. Kaya pag umuwi ho kami, <laughs> pag umuwi ho kaming ganito, yan, sisikap kong magkaroon ng salo-salo. Tulad po nito, sa simpleng hapunan, magkakwentuhan. Daan na ho kayo. Kain na po tayo.